So ayan mga kapartner, bali nandini na naman tayo sa ating channel. Pagka ikaw ay nanood ng umaga, magandang umaga naman sa iyo. At kung tanghali naman, magandang tanghali. Pagka nanood ka naman ng hapon, ay magandang hapon na rin po sa iyo. Maligayang panonood. Ito kapartner, pinapakita ko ito dahil marami akong nababasang comment sa una kong mga upload. Ang sabi nila hindi daw safe. Totoo naman na hindi safe kasi wala itong fuse. Kaya nung nag-upload ako nito, sinabi ko na kaagad na ito ay walang fuse. At saka nakadirect po ito. Wala po siyang switch. Itatagilid natin. Makikita natin dito kapartner na wala siyang ibang mga wire dyan, kundi bukod sa dalawang linya na yan. Dalawang linya lang po yan at saka yung dalawang paa ng heating element. Kaya hindi siya safe. Kailangan pag nagluto ka nito ay babantayan mo talaga. Pag ikaw ay alingalinga ay talagang masusunugan ka kung ano man yung niluluto mo dito. Ito naman yung hitsura niya sa labas. Makikita natin na dalawang linya lang po yan. Yung kuryente na yan, ayan o. Magkabilaan. Bali, plug and play na siya. Mayroon tayong plug. Ayan. Mayroon pang ground connection. Pero yan, wala na yan. Ang ginamit natin is ito lang, dalawa. Magkabilaan. Ito wala na to. Kaya mayroon tayong adapter. Ayan. Kinuha lang natin itong saksakan doon sa nasira nating mga gamit. Pwede naman natin ito putulin. Ayan mga kapartner. Pero sa akin hindi ko pinutol. Kasi meron naman akong adapter. Sasaksak ko lang ganyan. Tapos isasaksak doon sa extension. Isasaksak natin. Ayan. Ngayon magsalang tayo dito mga kapartner. Mag-ihaw tayo ng isda o kahit anong klaseng isda. Basta mag-try tayo na mag-ihaw. Ayan mga kapartner, sa bahaging ito mayroon tayong heating conductor. Ipapatong natin ito dito sa heating plate para makapag-ihaw tayo ng isda. Yan na po ang magiging forma niya. Aantayin lang natin na uminit ito mga kapartner. Ayan mga kapartner, medyo uminit na siya. Kahit papatakan natin ng tubig para mapatunayan na ito ay umiinit at gumagana. Ayan mga kapartner, oh. Kumukulo yung tubig. Ibig sabihin ay nagana siya.
Wow!
Ito yung saksakan natin. Kaya may basa pa yung kamay natin.
Oh no!
Kailangan mag-ingat.
Itabi lang natin ng kaunti yung saksakan. Ayan, kumukulo siya kapartner, kitang kita na ito ay gumagana. Paalala lang kapartner, ito ay walang switch at kailangan yung bantayan pag kayo ay nagluluto dito. At ito naman yung aluminum foil natin. Optional lang po ito kapartner. Pwede tayo maglagay ng aluminum foil sa ating isda, pambalot, at pwede rin hindi. Ayan, ibabalot natin doon sa isda at saka yung walang balot. Bali dalawang isda yung lulutuin natin. Bangus lang kapartner ang ating lulutuin. Babalutin natin yung isa, yung isa naman hindi. Pwede naman tayo dito magluto kahit anong klaseng isda mga kapartner. Pagka sobrang laki, syempre lalagpas na yan dyan. Yung katamtaman lang. Ayan mga kapartner, bali na isa lang na natin yung dalawang bangus. Makikita natin dito, ayan oh, kumukulo-kulo na siya. Ayan sa ilalim. Naglagay lang po tayo dito ng sapin para hindi siya dumikit dito sa heating conductor natin para magiging malinis. Ayan mga kapartner, tuloy-tuloy yung init niya. Ayan naman yung bangus na nakabalot sa foil. Malaking bagay po ito kapartner pagka mayroon tayong electric stove kagaya nito. Nakadirect na siya. Pagdating sa mga emergency, bigla kang nawala ng gas sa iyong kalan. Siyempre mawawala ng laman yun. At hindi natin alam kung kailan siya mauubos. Kaya mas maganda mayroon tayong ganito. At syempre pag nagluto tayo dito, babantayan natin para hindi tayo masunugan. Kaya wag na wag mong iiwanan yung niluluto mo. Kumbaga mga kapartner, iwanan mo yung kabit mo, wag lang yung asawa mo. Pag naluto na itong ilalim, syempre babaliktarin natin. Ayan mga kapartner, oh, malapit na oh. Ah, napakainit. Sobrang init kapartner. Kaya lutong-luto talaga ito mamaya. Tapos ito, nakadikit na yung foil niya oh. Nakadikit na dito sa isda. Ayan. Dikit na dikit na siya oh. Maganda pa rin pala pagka naka-foil. Hindi lang po natin ito nailagay sa foil kasi yun nga, pinapakita ko sa inyo kung paano dito magluto. So ayan mga kapartner, babalik rin na natin. Kumpleto na yung ilalim. May option pa po ito kapartner kung paano magluto ng bangus. Yan. Ayan mga kapartner oh. Ayan na siya. Ayan mga kapartner. Siyempre pipisilin natin dyan kapartner. Pag matigas pa, ibig sabihin hilaw. Pero pag ito naman ay malambot, ibig sabihin naman ito ay luto na. Ayan o.
Medyo hilaw pa siya. Ibabalik din natin ito mamaya. Ayan, malalaman naman dito pagka luto na yung isda. Lahat ng isda, kahit anong klase, basta pag nag-ihaw kayo, kailangan yung idiin. Pag matigas, alam mo na. Hilaw po yun kapartner. Pero konting-konti na lang ito. Babalik rin naman natin yung isa. Iba talaga pag nakapuil pala, oh, malinis. Hindi siya nagkaroon ng kalat. Ayan, may kalat kasi yung isa hindi natin binalot. Yan mga kapartner. Paalala lang kapartner, ha, ito ay medyo malakas sa kuryente. Mamaya, babalik rin natin itong ginawa nating electric stove. Nakalagay naman doon eh kung anong wattage yung ginamit nating electric stove. Binili ko lang po ito kapartner, yung heating conductor niya. Ito. Ang sarap nito kapartner pagka kayo ay nasa construction. Gamit na gamit nyo po ito, yung lutuan na ito. Kasi sa mga construction, pang emergency yun. Pagdating sa kainan, syempre, mas mabilis magluto dito mga kapartner. Pag nagsaing ka dito ng kanin kapartner, 20 minutes lang luto na. Babantayan mo yun, syempre kapartner. Baka mamaya masunugan ka ng kanin. Pagka kinain mo, puro natutong. Wow! Yummy! Masusunog nga yung palengke ng Quiapo. Ito pa kaya na isda lang? Hindi maluluto. Luto yan kapartner, sigurado yan. Sasuggest ko lang sa iyo kapartner, kailangan lagyan nyo ng foil para sigurado. Siyempre kapartner, nabaliktad na natin, pipisil-pisilin na naman natin. Yun, konti na lang mga kapartner. Walang daya yan kapartner. Talagang dito talaga tayo nagluto.
Wow!
Solid ito kapartner, solid. Solid ito na video mga kapartner. Hindi tayo marunong mandaya eh. Mahirap mandaya mga kapartner. Marami tayong kaaway dun. Marami tayong hindi makakasundo mga kapartner pag ganyang ugali natin, yung nandadaya. Punasan lang natin dito kapartner yung katas. Kumulo kasi.
Medyo luto na po ito Ka'partner, yung nakalagay dito sa foil. Ayan, medyo malambot na siya mga Ka'partner. Lutong-luto na siya. Siguradong sigurado yan. Sobrang init Ka'partner oh. Ayan yung bakat niya oh, sa katas. Hindi natin maiiwasan Ka'partner yung katas pagka nagluto tayo. Talagang mayroon. Bali sabaw niya yun. Kung ano man yung nilagay mo doon sa loob ng isda, sa tiyan niya. Tapos na tayo nag-ihaw mga Ka'partner. Mayroon pa akong ipapakita sa inyo mga Ka'partner. Yung linya ng lutuan. Kung ilang watts yung nakukonsume niya. Talagang walang hilaw. Medyo mainit pa ito Ka'partner. Ayan. Itatabi lang natin. Ito partner, mainit pa to. Babalik rin lang natin mga Ka'partner. Ayan mga Ka'partner. Ah, hindi kita yung wattage mga Ka'partner. Natakpan pala ng lata. Kaya hindi natin makikita kung ilang watts. Dahil hindi kita yung wattage at saka yung voltahe niya, bubuksan natin. Tatanggalin natin para maipakita sa inyo kung ilang watts yung tsaka yung voltahe, yung voltage. Iurong lang natin itong wire na to para makita nyo na kung ilang watts tsaka voltahe. Ay mga partner, medyo mainit-init pa Ka'partner. Ayan, 230 volts tsaka 500 watts. Ayan ang nakokonsume niya Ka'partner pagka isinalang natin sa kuryente. Babalik na natin Ka'partner. Nakita nyo na kung ilang watts at saka voltahe. Dahil marami pa tayong gagawing luto dito. So ayan mga Ka'partner, bali tapos na tayo nagluto ng isda sa bangus sa inihaw natin. Please subscribe, like and share, and pakihit na rin ng ating notification bell para isa ka sa magiging updated sa aking mga bagong upload. Tsaka shout out sa mga subscriber natin at sa mga non-subscriber. Maraming maraming salamat sa inyo. Comment lang kayo dito sa baba at babasahin natin. Bigyan natin ng aksyon. Kung kaya natin, gagawin natin.